Hi, good morning once again. It's a wonderful day today. So nandito tayo ngayon sa ano, sa paggawa namin ng uh, ano uh, ng hollow blocks. So ito po yung uh, ano no, uh, area kung saan at uh, dito tayo gumagawa ng hollow blocks. So pag-uusapan natin ngayon ay uh, kung paano yung uh, pasahod namin sa pagpapagawa ng hollow blocks. So ang uh, sahod ng uh, pagpapagawa namin ng uh, hollow blocks ay uh, per sako, no? Bawat isang sako ay uh, lumalabas siya ng seventy plus. So binabayaran namin yon ng uh, one hundred fifty per sacks. So makagawa siya ng uh, dalawang sako, so may three hundred na siya. At uh, kung siya ay magtatapas, no, dahil uh, bawat grupo pag nagtatapas, so hindi daw niya kinikita yung uh, three hundred uh, sa isang araw, no? Uh, minsan at uh, kung uh, sasagarin nila yung uh, dalawang sako na yan, mag-uumpisa siya ng uh, alas sais ng umaga. So wala pang uh, nine o'clock matatapos na niya yan at uh, magpapahinga na siya. So nakikita po ninyo, maluwag na yung uh, ating uh, ano, ating likod. Dahil uh, ito na lang yung uh, ano, ito na lang yung mga natitira ng uh, hollow blocks natin. So uh, mahigit isandaan na lang to, no? Itong uh, mga naka-file na ito, ito mahigit sandaan. So kulang-kulang dalawang daan. So malinis tong ating uh, ano, wala silang uh, gawa kahapon at uh, nung isang araw dahil uh, papahinga pa, medyo hindi maganda, wala sa kondisyon yung katawan. So kagaya ta kagaya ng uh, ito, uh, bumili tayo ng net, no, dahil uh, kahit manok lang ang uh, nakakapasok dito uh, kung uh, basa pa. So na, pag uh, nabasagan tayo ng isa o dalawa, so ano na yon, uh, kung halimbawa sa sampo na bigay natin, dahil uh, ang binta namin dito, no, ay uh, di-deliver kami. So sampung piso lang bawat isang uh, hollow block. Uh, humihingi lang kami ng charge pag uh, medyo malayo na, no, at uh, doon lang uh, kadepende. Pag uh, dito lang sa baryo ay uh, sampung piso lang ang bigay namin. So napakaganda ng uh, hollow blocks namin, no, tingnan po ninyo. At uh, pulidong pulido yung paggagawa, no, ayan. So Lumalaki na yung uh, demand natin dahil uh, siyempre uh, araw ng uh, tagtapas uh, dito sa lugar namin ay uh, pag ganitong uh, may ano uh, milling yung sentral. So siyempre pag uh, ganon, uh, masagana yung pera ng mga tao dito at uh, kakakuha sila ng uh, malakihang pera. Kaya sila uh, nagre-renovate ng bahay o nagpapagawa. So sa ngayon mayroon tayong uh, ano order na isang libo at uh, alam ko nagbigay na yung nag-order ng uh, sampung libo, no? Uh, yung uh, sampung libo na yan, no? So kailangan makadeliver tayo ng uh, isang libo na ganito hollow blocks. Pero natingga ngayon dahil uh, hanggang ngayon hindi pa dumarating yung uh, gumagawa ng hollow blocks. So itong area natin na ito, nasa thirty-two square meter lang itong uh, nabubunga na ito, or uh, thirty-six, no? Nasa, oh, nasa thirty-six square meter lang itong uh, nabubunga natin. At uh, yung uh, pinagkukuha na naman natin ng uh, ano, buhangin. Ito naman yung uh, buhangin natin. So sinasala pa, no, dahil uh, mayroong mga bato-bato na medyo malaki para uh, maganda yung uh, paggagawa ng ano. Pero kung uh, may machine tayo, so hindi na siguro kailangan sasala-salain pa yung machine. Uh, ilalagay lang ng ilalagay sa mixer. Pero uh, dahil mano-mano ginagawa natin, no, mano-mano pa yung uh, ginagamit natin na paggagawa, paggawa. So kailangan uh, sasalain. Ito naman yung pangsala, no. So may screen siya na katamtaman lang yung uh, laki. Ganito lang kalaki yung screen niya. So natatanaw ko na yung uh, gumagawa ng ating hollow blocks. Nandiyan na sila. So medyo nadili lang pala ng kaunti. So ayan. So dito, dito lang uh, kinukuha sa ilog namin tong uh, buhangin na ito. At uh, nagbibigay kami sa may-ari ng uh, ano, may-ari ng area kung saan at uh, nagbibigay tayo ng uh, quarry, ang tawag doon, no? Kasi siyempre kailangan natin na ano, dahil uh, siyempre uh, hanap buhay rin nila. Ito na yung uh, mga buddy natin yan, si Opre, no? Magama itong uh, gumagawa sa atin ng hollow block. Yan. Uh, tama-tama, no? Dahil uh, marami tayong demand ngayon, marami tayong order. So kararating lang nila kasama yung uh, airpot niya. Uh, so mag-uumpisa na silang uh, gagawa ngayong uh, araw na naman na ito. So yan.
So, yan, uh, yung sangsako na yan. So, ititimpla yan dito. So, lalabas lang tayo ng uh, seventy plus. So, napakaganda ng uh, resulta. Ito, uh, ito yung mga body natin at uh, yan, magamayan. So, ito yung uh, ano, pioneer talaga na gumagawa dito sa lugar na ito, no? At uh, siyempre, uh, natuto na rin itong mga anak niya. Uh, yan, uh, mag-uumpisa sila ngayong uh, umaga na ito. Nakagamit kan sa kuha na ba ang ina niya, masina?
Uh, na kung kaya data pagkaran uh, masina nakapundur na kami panggamit na di ko kalina.
Ah. Oh?
Magasto ko na sa asit tinando uh, asit talaga kape ko na lima.
Oh. Wo.
Bre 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 ito mami ito. Bre
Way ba di rin kailangan ni ko na may ka sala-sala na ka automatic
automatic ka mo tuluti man isa pangamo patuluti man.
oh mga kapara patatiman sa guna.
Hmm.
Uh, yan at uh, gamit rin pala siya ng uh, machine na ano no. At uh, parang uh, kanya-kanyang uh, ano, kanya-kanyang type. Hindi daw niya type yung ganong pamamaraan, yung uh, machine. Okay ra mas uh, kuan na sa kuan na tao mambo di gera mapasang di gera kapuir sa lawas. Kagila pang gamit na lubas sa mixer.
Da da mixer. Uh,
Mano-mano po ni kapag kuan
mano mano wera mayong bay gataw kato.
Okay ra mas uh, mangkasi ito.
Nanta pagka uh, di di niya magas automatic.
Mebe mano-mano ah.
Uwe, kana na konar. Uwe.
Oh.
Niya magas si may bay. Kagina uh, uh, masin karganan vibrate nang.
Oh.
Eh.
Di kagila mo kuan mo ito motor, ano yung motor ito mambo.
Uwe, aran itu anang mga konan ni mas uh, tumoba masin ba mo.
Oy, oy. Oh. Tapong ka sapuin niya. Ako na, so hindi pa nalinisan tong ano, no. Ting uh, area lagyan.
Ya, taga ba lagra.
Wala yung uh, sige sige, wala yung uh, ating walis dito. Sa giging garato ah. Yan. Uh. So ayun sa ito, itong airpot niya ni Opre. So gagamit rin siya ng ganon. Mas uh, uh, kabisado niya ang uh, gamitin at uh, mas gusto niyang gamitin yung uh, mano-mano na pamamaraan at uh, yan sila nasanay, no, sa ganito. Mas okay pa sa kanila yung ganito kumbaga sa machine, no. So ganon lang naman kung saan ka komportable sa trabaho, no. So yan. So umpisa na sila.
Kapag ilaya ko kay Sami kagay.
Uy.
Oh, ah, nakabitiya ka na.
Uy.
Ah, uy ka mas pambalik ka.
Uh, may tuwe, may tuwe lawas nuera. Ini pundo kung usa kami kagina kena ko mo sa mo.
Ah, may ito.
Para
Ini tayo makuha na, kaluwag-luwag mo kapag ano, mangkuha na, maganda deliveran, deliveran na, do, ah, oy.
uy, anytime uh, uy, man uh, kung maka-makesta ka to, maka may lima puluh magatos.
Magatos. Ah.
Ah, saka uh, di ba ka di uh, kesta ba so kami.
Oy.
Kagina uh, niya ko sama niya sama na priority na kanina delivery. Kagina niya usal kita doon niya, nas kita no umambo.
Oy, oy, oy.
Mami na.
Hmm.
Kagina kagina pupirsa.
Kumbaga ka na pupwersahin na. Ah. So yan po, no? At uh, pagpapatayo rin siya ng bahay at uh, itong uh, ginagawa niyang hollow block, kaya napa, pinapaganda niya masyado yung hollow block na ginagawa niya dahil dito rin siya kumukuha ng ano, uh, ng hollow block para sa kanyang bahay.
Uy.
So yan po, no? Ganon yung uh, ginagawa sa mano-mano na pamamaraan, no? Dahil uh, wala pa tayong mixer, so lahat mano-mano, no? Yan. So pinapalabas natin ito ng uh, seventy plus, no? At uh, ulitin natin uh, sa mga gusto mag-order at uh, mag-message lang sa ating uh, account, no? Mag-message lang sa atin F B, no? Dahil uh, uh, itong uh, ano, murang-mura na itong uh, bigay namin dito lang sa barrio ay uh, sampung piso lang bawat isa. Uh, nagkakaroon lang ng uh, pagkakaiba pag uh, dinideliver natin sa may kalayuan. Siyempre, nanghihingi kami ng uh, konting charge para sa uh, ano, yung uh, nagdi-deliver at saka panggasolina natin. So, itong uh, area na ito, no? So, uh, mayroon tayong plano na palalawakin na ito dahil uh, talagang uh, kailangan na dahil uh, masikip na rin tong lugar natin. Isasagad na rin natin dito dahil uh, ang area namin hanggang dyan sa gilid na yan. At nakikita po ninyo yung uh, mga hogwire na yan hanggang lang dyan. Papunta doon sa may sapa-sapa dyan, no? May sapa-sapa dyan sa likod ng sagingan. Uh, so, pero itong uh, area na ito, uh, ano ito, uh, parang uh, residential uh, ginagawang uh, per lot na namin at uh, si dinivide na sa aming uh, magkakapatid dito para pagtitirikan ng bahay. So Mag uh, itong uh, ginawang uh, tubigan naman, no, uh, malaking tulong to para hindi sila makaigib sa malayo, no. So dito lang uh, sila mag-iigib, no, automatic na dito. Kaya at least dahil uh, nung una na hindi tayo nakagawa nito, so napakahirap dahil uh, nag-iigib pa sila ng uh, tubig poso, no. So hirap uh, mag uh, ano magbubumba, no, dahil uh, mano-mano rin yung pagbubumba, giigib. So ngayon uh, ano malaking uh, tulong to para ano pag uh, umulan, o umaapaw ito, no? At uh, minsan uh, yung mga bata dito sila nagsuswimming, no. So yan po yung uh, ating uh, umagang uh, kay ganda, no? At uh, nag-uumpisa na yung ating mga body, no? At uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload patungkol sa ating buhay dito sa probinsya at itong uh, pagbe-ventures natin ng farm. So hindi dito tayo sa lugar kung saan at uh, ito yung uh, hollow block uh, making, no. So magandang umaga, maraming salamat. Yan na, no, uh, nilalagyan na ng tubig yan. Uh, ito lang siya, no, at uh, itatabo lang niya yan, yan, ganyan. So oh, di ba? Uh, wala, napakabilis lang. Oh. Oh. Kunti lang naman at uh, hindi ganong uh, basa yung uh, paglalagay dito. Yan. Yan. So sakto-sakto lang yung uh, paglalagay ng uh, tubig. So yan po, maraming salamat.